would just like to add uh, sana uh, Secretary I, ito pong mga sinasabing duplication could this be yung sinasabi ng mga kababayan natin na nireklamo nire na katatapos lang ng project bubungkalin na naman sisirain na naman common po ito sa mga provinces sasabihin katatapos lang yan uh, ka-inaugurate lang next month bubungkalin na naman pagkatapos tirahin na naman bungkal na naman. The same, the same road, Mr. Chair, the same kalsada, the same munisipyo, pero paulit-ulit, binubungkal, wala naman pong problema, Mr. Chair, Mr. Secretary. Ito po yung nireklamo. Nire As I went around during the campaign period, they were saying, bakit po ganon? Very common po ito, Mr. Chair, sa Region 5, sa Bicol Region lalo na po yung highway na coming from Quezon going to uh, uh, Camarines Sur. Lagi pong sira yung kalsada na yun. Laging sira, Mr. Secretary. Uh, ito ko kaya yung sinasabing duplication kasi pinondohan mo na next year uulitin na naman dahil binungkal na naman, uh, Mr. Chair, uh, Mr. Secretary. Uh, Mr. Chairman, tamang-tama po yung observation ni ni uh, Senator Tulfo. No? Alam nyo, uh, ito pong rebracking na ito, tagagang tayong lahat, no? tagagang matagal na natin mo ito. That's why po, um, for the information of, of, of the good Senator, on, in, in the first week of October, naglabas po ako ng memorandum. October 7, naglabas po ako ng memorandum suspending nationwide all re activities. No Until makapaglabas po tayo ng very, very clear guidelines and criteria kung kailan po dapat lang mag-re-blocking. No, uh, yun po ay ongoing, uh, uh, Mr. Chairman. Pero sa ngayon po, lahat ng re uh, except for yung halimbawa Uh, inaayos yung linya ng tubig o inaayos yung drainage, uh, pinahinto po natin. No, nope. ngayon po, as for kung ito po bang mga nakitang mga repetitive entries na to is a result of the rebracking, hindi ko pa po masasabi ngayon, uh, Mr. Chairman, titignan po natin itong mga project na to kung ito ba talaga eh, nasira dahil binakbak o sinira o get na hindi naman kailangan. We will have to go deeper into that investigation. But uh, for your information po, Senator, pinahinto na po namin as of October 7 ang lahat ng re activities nationwide muna.